Sa pagkakataong ito, makakausap natin si I C C Assistant to Counsel, Attorney Kristina Conti. Magandang hapon, Attorney Conti, and uh, welcome back po sa Arangkada Balita. Naputol ata ang linya ni uh, Attorney Conti, ano?
Mhm. Okay, so yun nga eh. Alam mo, matagal na yan eh. No? Yung uh, una, nilabas dati ni Ombudsman uh, Remulla na meron daw siya. Ano ba, digital copy ba? Or anong klaseng copy ba yung sinasabi niya?
Hindi, pero hindi naman, oo.
Pero wala naman tayo nakitang mismo.
May info daw siya, para raw siya nag-ala reporter.
Oo, pero sa sobrang ano nun, wala pa nakikitang physical or kahit anong kopya, hindi na natin nakita si Senator Bato dela Rosa, di ba?
Diba? Oo, I'm sure may info siya. Kaya, oo, never.
Oo eh. Tapos ito, kaya nga marami nagtatanong noon eh, bakit parang pinangunahan na ganun nga na may, ayun, nandiyan na yata si Attorney Conti.
Hindi na siya nagpakita sa Senado eh.
Attorney Conti?
Hello, magandang hapon.
Yes, magandang hapon, Attorney Conti. Welcome po sa Arangkada Balita. Salamat. Uh, alam ko holiday ngayon, pero tinanggap mo pa rin ang aming tawag. Uh, Attorney Conti, una, ano yung mga reaction nyo sa sinabi ni Attorney Harry Roque na mismo nagsabi na may warrant of arrest daw laban kay Senator Dela Rosa? Ano, may impormasyon ho ba natatanggap ang kampo nyo tungkol dito?
Alam nyo, gaya pa rin ng dati, confidential ang mga dokumento ng I C C hanggang hindi dinidisclose or nasa website, eh, kumbaga, walang authority to release it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi check ko lang ng website, hindi pa rin pinapublic kumbaga yung warrant of arrest ni Bato dela Rosa. So, ang intindi ko dito, hindi officially uh, disclosed kay Harry Roque ang bagay dahil hindi naman siya privy to the document.
Mm-hmm.
And pangalawa, sabihin na natin nagkakagulo tayo, meron ba o wala? Eh mukhang ito, meron talaga.
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
Kaya huwag na natin pag-usapan kumbaga kung meron kaya o baka wala. Ang tanong na lang dyan ay kailan at paano mai-implement.
Ayun. So ano po ang reaksyon ninyo sa payo ni Attorney Harry Roque kay Senator Bato na magpaposas na lang at humiling ng sanctuary sa Korte Suprema?
Ah, may ano talaga yan, may ganyang possibility naman ang isang may may isyuhan ng warrant. Ginawa nga yan ni ano, ni Presidente Duterte noong nakaraan.
Mm-hmm.
Pero of course, may time and place patungkol dyan. Pero kung unsolicited advice na rin naman, pareho lang din naman kaming, kumbaga, nagbibigay lang ng payo. Ako nga eh, mag-submit na lang siya jurisdiction sa I C C.
Mm-hmm.
Kasi, lalo na sa napipintong pag-decide ng appeals chamber, ha, natalo na yung issue ng jurisdiction na ni-raise ni Duterte sa I C C pre-trial chamber.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Inapela ito sa appeals chamber at mukhang pagpapasyan ito in the next few months.
Mm-hmm.
Pag yun ang finalize, ay kahit pa pumunta siya ng Supreme Court, eh, paninindigan pa rin na may jurisdiction at may karapatan ng I C C na mag-issue ng
Mm-hmm. Ay, yun nga po eh. Uh, mula November eleven ay sabi hindi na nga nagpapakita si Senator Bato. Paano po kaya siya, paano kaya kung tuluyan siya magtago?
Nako, isang malaking palaisipan talaga yan na ganun ba dito sa Pilipinas na kahit na-issuean ka na ng warrant, kahit pinapanawagan na managot ka na, kung ano mang krimen na, eh, madali lang ang lahat kapag senador ka at magtatago ka na lang.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya sana hindi naman ito maging example ng una, uh, mga pinaparatangan ng ganito.
Mm-hmm. Opo.
Pangalawa, hindi ito maging example para sa mga senador.
Mm-hmm.
Naku po, eh, ang daming kailangan pag-usapan tapos biglang saka a-absent.
Oo nga.
Kawawa naman na example ito, at pangit na example ito para sa mga kapwa public servants.
Oo. And attorney, kanina medyo na humihina kasi lang yung audio nyo, no?
Mm-mm.
Baka doon sa location nyo. Uh, lilinawin ko lang yung tungkol sa Korte Suprema, yung sasagot nyo sa tanong kanina ni Niña, ay kung sakali ba lumabas yung warrant ay pwede itong pigilan ng ating uh, Supreme Court?
Well, maraming bagay kung bakit ko nabanggit na pwede kang pumunta sa Korte Suprema. Una kasi, talaga namang for any doubt, any question, eh, punta ka ng korte on how to interpret, interpret law or policy.
Mm.
Pero pwede nang pangunahan ng, eh, paano kung na-turn over na? Uh, Yun yung question ni, ano, eh, ni Duterte.
Mm.
Uh, habeas corpus presents the body. Ano kung na-turn over na? Uh, kung ang tanong ay, do you have authority over the body of the person?
Mm.
Sa ngayon, ang tingin ko ay sa habeas corpus na issue ay, eh, wala nang jurisdiction, wala na sa wala nang katawan sa Philippine authorities. So out na yon.
Mm.
Sa kay uh, Bato, posibleng magkaroon ng ibang complexion. Pwede nilang questionin dyan. Naku, baka masabing nagsasuggest ako. Questionin yung authority ng I C C to issue the warrant, which would come, which would put into the picture uh, yung pag-sign natin ng Rome Statute.
Mm.
Pwede din pumasok yung pag-question sa R A uh, nine eight five one o yung local law natin patungkol dito na nagsasabing dapat mag-cooperate tayo o magandang mag-cooperate tayo sa iniimbestigahan ng uh, uh, kaganapan kahit na international body at paano yung quote-unquote surrender na process na sinasabi. So maraming pwede, pero hindi ko masabi kung ano talaga ang maibibigay ng Korte Suprema.
Okay.
Mm.
Attorney uh, Conti, um, kung sakaling uh, makalabas ng bansa itong si uh, Senator Bato, wala naman atang uh, makakapigil sa kanya, no?
Mm.
Meron ba siyang ano, uh, hold departure order or meron ba man siyang red notice or blue notice ng Interpol?
Wala naman uh, hold departure? Wala naman. Wala, wala din look, kahit lookout. Parang wala. Mm.
Oo, mukhang kung sakali ah, kasi yung Interpol hindi din naman public kasi lahat ng information dyan. Pero kung sakali walang, sabihin na natin, warrant of arrest.
Mm.
Kunyari ah, just for that, uh, for uh, assuming arguendo, walang warrant of arrest na yun, abay malaya naman talaga siyang magpa-ikot-ikot. Maliban na lamang kung meron pang ibang sinisilip yung Philippine government. So totoo, meron silang ibang tawag ng mga orders, I L B O, International Lookout Bulletin Order. Mga walang kaso yan.
Mm-hmm.
Pero pinagsususpensahan o pinag uh, usapan. Pwede din silang mailagay sa alert list order.
Mm-hmm.
Hindi rin yun uh, kailangan may court case. Kaya ultimo, it's a political question, number one. Pero number two, kung ang kabilang side, kung meron talagang warrant of arrest, abay, hindi dapat yan nakalabas ng Pilipinas o kaya kung makalabas man siya, kailangan hulihin ng bansang patutunguhan.
Mm-hmm.
All right.
And Attorney Conti, doon sa pagsusuri ba, eh, uh, follow-up lang na question, doon sa naging pagsusuri ng mga eksperto kay dating Pangulong Duterte, may information po ba kayo kung ano ang resulta?
Ah, ang walang pwedeng ilabas patungkol doon, pero ang ano namin ay na-examine na, na-submit na yung report as due, at ngayong weekend, ngayong Friday, ang deadline naman ay komento ng prosecution, defense, at saka ng uh, victims.
Mm-hmm.
Uh, papayagang magbigay din ng konting uh, puna or konting comments yung victims, bagaman hindi i-disclose yun sa lahat ng uh, involved.
Mm, okay. Nako. Again, maraming salamat po, Attorney Conti, no, sa pagtanggap sa aming tawag dito sa Arangkada Balita. Mabuhay po kayo, ma'am. At magandang gabi po.
Walang anuman, magandang gabi rin. Ingat.